Sir, dito tayo, sir. Upo muna, sir.
Oh.
Ano pala yung body complaint natin, sir?
Actually, buong katawan.
Masakit siya.
Oo. Na-aksidente kasi ako nung March, pero okay na siya.
Ah.
Napa-therapy ko na rin siya. So, kasi yung dito, yung lower back. Tapos di ba may ugat tayo pababang pa gano'n?
Sciatica.
Ayun, masakit siya. Tapos tumipilay. Tapos frozen shoulder.
Mataas na, ang dami pala yun, sir.
<laughs> Tapos ng tapilok.
Pataas daw ako ng shoulder muna, sir. Tapilok din. Pataas daw ako ng frozen shoulder, sir.
Natataas ko naman siya, pero nagba-volleyball kasi din ako eh.
Ah.
So medyo masakit lang siya.
Tapos yung kabila, I mean, tayo daw kayo, sir.
Okay naman.
Check natin yung likod. Ano movement siya sumasakit. Yan.
Tapos ganun.
Liad mo siya kung may mas nararamdaman sakit.
Ito masakit.
Yan lang. Pero walang bumababa pag kinocontract mo.
Yung dito, yung ano,
Side to side.
dito.
Yan siya. Pababa.
Hindi ko abot yung likod.
Okay lang kung titingnan natin kung may sasakit.
Dito masakit.
Ah, normal lang yan siya.
Mm.
Ah. Bali, itong likod mo, sir, gaano katagal na? Na sumasakit siya.
Nung simula na ng aksidente tapos na-therapy naman siya, parang 8 session din yun.
Ah.
Umokey naman siya, dati talagang ika-ika ako maglakad.
Pero yung case mo ngayon, sir, parang hindi na siya doon sa may sciatica eh. Parang kung buo siya, kung sumakit, nasa mga muscle spasm na lang yan siya.
Mm.
Yung sa may shoulder mo, sir, check natin kung spasm siya kasi wala siyang nagagalaw lahat eh.
Mm.
Pero yung tapilok, yun yung i-adjust natin mamaya. Whole body adjustment din naman siya.
Tsaka mahina yung tuhod ko.
Mahina ito. Check natin, baka atrophy yung quadricep, kaya mahina siya. Tapos, dapa daw kayo, sir. <clears throat> Check natin yung muscle niyo. Pababa. Maga.
Pwera na lang dito sa tsaka ito sa spasm. Pero dito wala. Mga normal lang to, sir. Relax. Hinga malalim. Labas. Ako lang mag-aangat sa relax lang. Isa pa. Hinga malalim. Labas. Clean. Kabila, tuhod ka. Ayun, okay na. Ma-stretch ako din. Saan yung may problema, sir? So, paano natin?
Parang hindi ako na lang sa
Ito ba may problema sa ankle?
Ito.
Tight yung ano, sir, yung medyo dikit siya konti. So, more stretching pa ganito pa. Medyo. Pag na-adjust naman siya. Relax. Pag ginanito may masakit.
Hmm.
Pag ito.
Hmm.
Wala.
No, wala. Kailan lang to, sir?
Ano?
Kailan lang to na sumakit?
Mga 1 week lang siguro.
Oo, walang problema. Antay mo lang, sir, yung mga 3 to 6 weeks na ipupusan pwede na siya.
Nandito siya yung may sakit talaga.
Parang overstretch siya ata siya. Relax lang. Down side ako lang, ako lang. Walang relax lang. Side lang. Atras tayo, sir. Relax. Kamay dito, dalawa. Hinga malalim. Labas. Dito. Sobrang dami na na. Okay, last tayo, sir. Dito yung ulo, sir. Tingin po ako. Sir, close your mouth lang. Huwag lalabas yung dila and huwag agad babangon after nito. Hinga malalim. Labas. Yan, sir. Pwede na, sir. Tapos check natin yung movement kanina na may masakit. Paliyad, payuko. Check mo kung nagbawas ba siya.
Ano, kasi naman siya.
Side to side. Tapos yung yuko, sir.
Dito lang talaga.
Diyan, sir, wala tayong magagawa dyan sa hamstring. Normal na lang yan siya.
Mm. Oh,
Tapos, ang may problema, sir,
right.
left side sa ankle.
Ah, dito.
Tight lang siya, na-adjust siya, pero anytime kasi pwede siyang bumalik lang. Kasi tight yung mga mobility ang kailangan. Sa rest mo naman, wala tayong magagawa dyan, time healing kailangan. Antayin mo lang siya mag-heal.